Pirmahan ko lang naman yung 13 na.
So, what's up mga kados, no? So, busy yung mga katauhan dito at maraming ginagawa. Ayan, oh. Oh.
Nakalive ba yan?
Yo.
Ay.
Oh, kaway-kaway naman kayo.
Lagi ha?
Mm.
Nakatakip na, buksan na naman.
<laughs> Vlogger daw, ha? Ang dilim, ha?
Saan naman? Parang ikaw ng tubig eh.
Jollibee.
Oh, doon ako.
Tayo, tambay kayo.
Nabili doon ako sa may ano, no?
Sila Jollibee, pangako ni Kian eh.
Sabi, bata yung manok na yan.
Bumili na naman doon ako, gilid.
Sila Jollibee pa ako.
Ako na tumira dyan.
Ha?
Kaya tagal kami.
Wala. Kita ko nang nilabas yung manok na yan.
Tibay na ng kalbo. Wala ka na doon. Ay, wala ka doon.
<laughs>
Pre, ririkaduhan ko na muna ito. Kuha ni Ma'am Shai. Hindi. Ririkaduhan na lang natin. Sama natin lahat bago.
Wala akong sama. Basta kunin mo lang kagad yung...
Kukuha na natin siya mamaya. Mamaya ako lalagyan ng sili sa huli.
Basta palang.
Gusto ko pa lang sili.
Pagas pa nga yan si Rica, matagal yan doon umalis.
Palambutin mo muna pa yung malambot ha.
Ilang McDo pa nga.
Saka natin pagbubukod na lang natin si Ma'am mamaya sa huli.
Oo nga.
Bago saka ako babanatan ng sili sa huli.
Oo. Lagay ng seed. Lambutan mo pare yung ano ah. Ang...
Gusto ko pumutok pero tayo lumabas, bro.
Palambutin mo maayos.
Anong tira nito?
Kasi pustiso yan.
Ano, di ba?
Ara sa...
Tingnan mo
Halo-halo mga gusto ko din yung mga pustiso magaganda sumupsop pre.
Si Boy Labo, oh.
What's up?
Yun. Vlogger din. <laughs> What's up, ha? Vlogger din, ha?
Youtuber, ha? Pre, ano ulit mo lagi? Wala, mahina pala ito.
Paano tinakpan mo na eh?
Ano? Eh, hindi malalabog halo, konti. Ay! Sabi sa'yo pa. Putang ina yan, tagahalo. Yung 100 niya, naging 1,000 sa sabaw. Binos sa 500, 500 na tira. Eh, kasi sa laro, naging nasa 4,000 mahigit. Eh, ginastos ng 3,500.
Hindi ka pala sanay.
Ay, di wala, naubos. Abay, nawala. Kala ko nag-withdraw na pala sa likod ng truck, nag-deposit.
Hindi ka pa nasanay dyan, puta.
Kala ko nga nag-deposit na wala.
Sandaan, lumabot na 150. Isang talo na.
Sabi niya nga, nag-withdraw, 3,500.
Anong luto yan, pre?
Ano pala, nag-deposit sa
Sisi.
Sisig.
laro, sa likod ng truck. Dapat yung mga deposit. Isipin mo 100, nakaabot ng 4,000 plus. Ay, wala. May baon na tayo sana. May tayo sana may tinutungga sa loob ng bus. Na beer.
Meron naman ah. Kung kaya tayo doon.
Yaw, yaw.
Bakit may lalagyan ba tayo sa atin?
Ng ano.
Makuha ko lang estero.
Tayo.
Ayun, mabuloy sa'yo.
Dito sa akin, no?
Ano kumuha sa Dizon kanina?
Ayun nga, meron na rin mga may lugar.
Para kukunin ko na yung dalawang pustiso para madaan na.
Lagay mo na sa
Oo. Pwede kalma.
Pero galing na rin sinabi kanina.
Wala pa.
Nasaktan yun.
Talo.
Masyadong dinamdam. Dalawang araw, magkano? 11?
Hindi. Una 8, tapos 4.
Ngayon? 12.
Kaya mo yung baboy niya.
Naubos yung load niya.
Pera yun eh.
Ubos yung load.
Pera yun. Apat yan niya talo niya. Eh, Mari, sa kanya yun eh.
Bang! Biglang nalobat at ang sumunod na nangyari ay eto na.
Umaga po. Kamusta naman kayo lahat? Okay ba? Okay ba? Yan. Buti pa kayo, walang trabaho.
Malas kayo!
Talaga.
Swerte kami!
Siyempre, to start formally this team building, no? So I'd like to call on Ma'am Shaila for a special message.
Isang araw lang dumarating dito.
Good morning, guys! So, ito na, yung lagi natin pinag-iwitingan, finally! So, thank you sa lahat ng umattend, nagsuporta, sa mga nagluto, no, sa mga nanay committee. So, thank you. So, ngayon, meron tayong team building na games. So, meron tayong activity. So, I hope lahat tayo mag-join. And mag-enjoy lang po tayo.
Saglit lang, saglit lang, boys, ha? Yeah! So boys, salamat. Nag-participate kayo and then enjoy lang. Mukhang pagdating pa lang, mukhang lasing na eh. Oh, basta isa lang sasabihin natin, pare, ha? Tagay ba?
Ayos, ayos. <laughs> Promotor. <laughs> At syempre, palakpakan naman natin Sir Benny. Oh, ayan, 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 ayan. Sa haba-haba ng pinagdaanan natin para mapa-approve ito, at least nandito na tayo ngayon. Mahaba-haba pa yung oras natin, kaya i-enjoy natin ito. So, maraming salamat. Yung totoo.
Salamat, sir! Salamat!
At syempre, Sir Iggy!
Puro yun na lang lahat, no? Botay tayo.
Sa lahat, no? Ano ko lang ba? Konting paalala lang as of driver. Di ba, driver? Lagi pag nag-drive ako, kailangan ko na gamitin yung mata, mata, isip, tenga, ilong. Kasi kung wala yan, magtakip kayo ng tenga, naka-headset kayo.
Pero ang mata.
Hindi nyo na makikita.
Hindi na marinig. Hindi na marinig yung
Ay, nako, muro na yun.
Kung sasabihin ko naman sa inyo kung ano ang sitwasyon ko ngayon, Napakasakit.
Nako. Ang gulo-gulo yun, boy.
Alam niyo ba?
Sir.
Ginastusan ko yung isang truck. Binangga lang.
Boss, bawalan mo kasi tumingin ng babae.
Magiging sensitive. Lagi nyo kaisipin na nagtatrabaho kayo para sa pamilya nyo. Okay? At saka kailangan nyo respeto sa bawat isa. Wala akong hihingin sa inyo. Kung mayroon kayong hihingin sa akin, wala akong problema. Basta maintindihan ko lang sa inyo kung nirespeto nyo ba. Yung mga at saka, sa totoo lang, salamat ako sa Motorphone, Logistic Company, Logistic.
Company ng lapit.
Ako talaga sa
Tinawag mo kami kasi may bayad na yan.
Pero ano talaga ako doon dahil sa kanila, na-invite kami, di ba? Parang ginawa nilang isang puso yung Dizon. Dahil sa kanila, sa totoo lang talaga, yung puso ko hawakan ko, hindi ko na kaya. Sa totoo lang, hindi ko na ako kaya. Kaya nagpapasalamat ako kay Ma'am Pari.
Ano ba yan? Tala, tala, tala.
So, okay, nandito na tayo. Enjoy. Wala tayong alak, magsabi na lang.
Siyempre, may part 2.